Okay, ang ating pong nalikom eh, sa araw na ito is twelve thousand five hundred sixty. Dito po yun sa ating Pass the Helmet. Then plus fifteen thousand eight hundred forty, a total of twenty-eight thousand four hundred.
Ayan po! Hugot ni Rider!
Papunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata namumula.
Hello guys. Ah, ngayong araw ay pupunta tayo ng Muzon, Bulacan para sa ating charity event. Ah, may pupuntahan tayong bata na may sakit na hydrocephalus. Yun ang ating beneficiary ngayon. Ah, siya nga pala, shout out sa mga ibang riders dyan na papunta rin sa event. Sir, ma'am, R S po kayo. At syempre, dahil madilim pa yung kalsada, ah, para di tayo antukin, ah, mag-sound muna tayo. Okay guys, let's go!
Yo, what's up mga kahugot? Dito kami ngayon sa Mountain View, Barangay Muzon, Bulacan. Ah, dito namin gaganapin yung aming ikalimang charity event na S R G. Ah, kasama namin yung iba-ibang chapter. Ayan guys, sayawan muna.
Ginagawa mo.
Pero bago yan, magdasal muna tayo.
Ayan, dadasal muna tayo.
Maraming salamat, Panginoon, sa napakagandang umaga ito, Panginoon. May bagong buhay, may bagong pag-asa namin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa lahat-lahat mga paggabay niyo po sa amin. Kung kami po'y ligtas na nakarating dito, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa lahat-lahat, Panginoon. Ingatan niyo po kami, Panginoon, sa aming biyahe sa araw-araw. Uh, Lord, maraming maraming salamat, Panginoon, sa biyaya na pinagkakaloob niyo po sa amin. Lalong-lalo na po sa kalakasan namin, Panginoon, upang magampanan po namin ang aming mga tungkulin araw-araw. Ito po ang aming kalakasan namin, Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa lahat-lahat. Kaya po namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ng anak ni Jesus, aming dakila tagapagligtas. Amen.
Ah, ito guys yung ating beneficiary. Ah, guys, kung mapapansin nyo, ito si Baby Michael.
Isang taong gulang. Ah, siya po yung may sakit na hydrocephalus, yung ah, nagkaroon yung tubig sa ulo, kaya lumalaki yung ulo niya. At ito naman isa, si Baby Althea. Ah, ang sakit naman ito ay dalawa yung daluyan ng kanyang ihi. So ibig sabihin, parang dalawa yata yung kanyang bituka. Ganun, ganun yun. Ah, sila po dalawa yung ating beneficiary.
So, siya yung isa nating beneficiary. Ang bata na alam ko na charity na rin siya dati, no? So, second wave na to. O, sa S F R C. So, mga dati nating kapatid. So, siya yung charity nila noon. So, yun, kaya hinihingi ko po, mga kapatid, yung inyong buong kakayanan ngayong araw na ito para sa ating beneficiary. May isa pa po tayong beneficiary, si Althea. Dalawa yung daluyan ng ihi. O yung sakit ni Althea, eh, lumala, hindi na operahan mga kapatid. So maaari po siyang magkaroon ng komplikasyon papunta sa atay. So para doon sa mga manginginom, inom lang kayo ng inom hanggat may atay ha. Pag wala na, patay. So, yun yung pinakamahirap na sitwasyon ni Baby Althea. So, dalawa yung beneficiary natin ngayon. No? So, then, ida-, ibabawas na lang natin yung isa nating, kahit konti lang, pambili lang ng pako. Yung ating nasunugan kagabi na pinuntahan natin ng member natin. So, nakakaiyak kasi pati best na, best niya, lahat, wala, wala siya na isalba kundi brief. Yung suot, kung ano yung suot niya, yun lang talaga. Totally, wala. Ubos. So, muli mga kapatid, bago ko tawagin yung mga chapter nyo, papasa ko na muna kay Ma'am P J at yung buong makakaya natin ngayong araw na ito. Huwag nyo lang uubusin yung pambili ng pasalubong sa anak nyo. Eh, hinihingi ko po sa inyo at ipinagmamakaawa ko na rin para matulong, pag alis natin dito ay matulungan natin yung ating beneficiary sa ngalan ng ating sponsor na S S C G at mga Iba pang sponsor, gaya ng Buhay at Pag-asa at lahat ng chapter ninyo na malaki ang maitutulong sa gawain ito. Yun lamang po at umpisa na po natin yung ating nakagawian na pagtulong o uh, strategy kung paano natin tutulungan ang isang beneficiary.
So, ito pong ano na ito, charity na ito ay host po dito ang ating sponsor na Heavenly Sky Charity Group. Meron po tayong dalawang beneficiary dito.
Good morning, S R G! Good morning! Parang kahit kukunti, eh, lalo na kayong sumasagana pagsigaw. Ah. So, una-una, salamat sa Maykapal dahil muli pinagbigyan tayo ng pagkakataon na ganito, pagtipon-tipon upang makatulong sa mga lubos na nangangailangan sa abot ng ating makakaya.
Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away, see if you'll let go of me. When you're not holding me, I can see it now. Hey, when I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, replaying our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Everything was on the line, didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. Lose it. I'm gonna lose it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose Kinda hate myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back 'cause I mean it when I say it.
I can feel it, I can feel it. I can feel it, I can feel it. Tell me now how you want. Tell me now how you want. I can feel it, I can feel it. I can feel it, I can feel it. I can feel it, I can feel it. Oh, girl. I can feel it slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel it slipping away again.